Yo, what's up mga ka-venture? Right, good morning, good morning, good morning. Ayan, so may biyahe tayo ngayon. Punta kami ng Real Quezon mga ka-venture. So, ayan. Sama natin ngayon si Pastor, si Boss Dario at saka si Karen. Ayan. So, on the way na kami papuntang Lagro mga ka-venture. So, balitaan ko kayo mamaya. Let's go!
So yun na nga mga ka-venture, kinat ko na yung video. Nandito na tayo ngayon sa Tanay. Ayan, so on the way na kami ngayon papuntang Pililla. Ayan. So nag-stop kami doon sa kinakainan namin mga ka-venture, pero di nagsiserve ng kape. Ayan, so lumipat kami. Lipat kami ng ibang mga kainan, mga almusalan mga ka-venture. So ayan, nandito na tayo ngayon sa May Tanay. Papunta na kami ng Pililla mga ka-venture. Right, so balitaan ko kayo mamaya mga ka-venture dahil sobrang lamig dito. Ayan, apat na yung damit ko mga ka-venture pero tumatagos pa rin. So balitaan ko kayo pag malapit na kami. Let's go! So yun na nga mga ka-venture, nandito na tayo ngayon sa may Pililla. Ayan, paahon kami dito ngayon mga ka-venture. Ayan, paakyat kami ng windmills. Ayan. So dadaanan natin yung mga windmills dito. So ayan, kung nakikita nyo sa camera, medyo malayo kasi. So dahan-dahan tayo dito kasi medyo double line mga ka-venture. Ingat-ingat tayo. So ito pala nasa harapan ko mga ka-venture, si ano pala to? Si Darren, ayan, anak ni Boss Dario. Si Boss Dario, ayun, nakikita niyo ba nasa gitna? Nasa unahan naman niya si Stock. Right, so convoy-convoy lang kami mga ka-venture. Chill-chill ride lang. So ayan, balitaan ko kayo mga ka-venture pag nalapit na tayo sa Real Quezon. Let's go!
Oo. Oo, pwede.
So yun na nga mga ka-venture, inunahan ko sila dito mga ka-venture kasi gusto ko ma-picture ang magandang paligid, paakyat ng Real Quezon. Yan mga ka-venture, paakyat ako ngayon dito. Medyo dahan-dahan lang kayo pag nagawi kayo dito sa lugar na ito mga ka-venture, medyo madulas dito. Ayan, pero syempre, ang gulong natin mga ka-venture, shoutout nga pala sa Quick Tires. Ayan, so naka-Quick Tires tayo ngayon mga ka-venture. So kahit anong ano yan, wag lang buhangin <laughs> mga ka-venture. Alright, delikado tayo dyan. Huwag mga basa-basa at syempre, kayang-kaya yan. Wag lang yung may lumot. Ayan. Siguradong madadali tayo dyan mga ka-venture. So pag umakyat kayo dito mga ka-venture, makikita nyo ang ganda. Talagang makulimlim pa tong ganitong oras mga ka-venture. Ang lamig. Lamig-lamig dito mga ka-venture. Ginaw na ginaw kami. Ayan, syempre, yung angkas kong baby, hindi tinatablahan ng ginaw. Pawis na pawis pa nga eh. Ayan. So, update ko kayo mga ka-venture pag malapit na kami. Let's go!
So yun na nga mga ka-venture, rumarat-rat-rat-rat na ako dito konti. Ayan, tinataas ko na yung idle natin mga ka-venture kasi talagang ginaw na ginaw na ako dito mga ka-venture. Naninigas na yung aking mga kamay. Buti na lang mga ka-venture, bumili tayo ng throttle handle, ano, bago natin ano mga ka-venture, para hindi nangangawit yung kamay natin pag piniga-piga natin yung cylinder natin. Right, so ayan, ang ganda talaga ng paligid dito mga ka-venture. Masarap humataw pero dapat ano kayo, safe kayo para hindi kayo madisgrasya mga ka-venture. Yan, so syempre malapit na tayo mga ka-venture. Itong pa-part na to mga ka-venture, I think malapit na tayo papuntang Real Quezon. Yan. So let's go! Update ko kayo mga ka-venture, malapit na kami. Yo, what's up mga ka-venture? Ayan, so touchdown na tayo. Ayan, Real na kami mga ka-venture, Real. Shoutout dito sa mga kasama ko yun, oh. Si Doc, si Pastor, ayan. So picture muna kami dito. Ganda oh. Ayan. Right. So dagat na, dagat. So yun oh, kasama ko si Boss tsaka si Raya. Mga ka-venture. Let's go. Tara, picture. Mga ka-venture. So babatche na kami. Ayan. Ayan si Doc tsaka si Paso. Ayan oh. Una ulit tropa oh. <laughs> Tagal natin din nakapag-rides ah. <laughs> Ayan oh.
Nabuo na ulit! Yay!
Right. Ito pala yun.
Subscribe and share, like, and heart heart.
Ayun oh. Ito lang pala yun. Akala ito yung hinahanap-hanap namin nakaraan. Di tayo pinadaan kasi.
Oh, hindi tayo pinadaan noon.
Nung tayo, di ba? Kasi may checkpoint.
Point. Ah, oo.
Ayaw tayo pa diretsuhin dito.
Oo nga.
Saka alam ko, ano, pandemic yun eh.
Oo nga, pandemic na.
Oo.
Ayan.
Parang style sa, ano, no? Dati pag Dinadiawan ka, no?
Hanapan pa tayong one card. Wala.
Ano, di pa kulaw.
Ayaw na.
O, di pa ko lang.
Oo.
Pinicturean din natin sabi sa
Ayan mga ka-venture. So ang dala namin motor ngayon, ito. Isang PCX na ADV. So yung akin, yung pinakamatanda. <laughs>
Natumba na rin to, Lord. Lord?
Ayan mga ka-venture.
Natumba na? Natumba? Oo. Yung ano, birthday ni Mario Ariel.
Ito, malapit na to. Kulang na lang charge. Uy!
Oo.
Yun yun.
<laughs>
Pumunta kayo?
Ayan si Darren. Si boss, balot na balot ah.
Ginaw na ginaw eh. Hindi, okay lang yan.
<laughs> Walang yan. Tara. Kasi si Madam na.
Lord, paras tayo.
First ride of 20,004, right?
Ayan oh.
Ay, ano yan?
Ganyan din yun sa akin. Sa ano to, yung sa, ano tawag niyan? Espalto. Dumikit. Ganyan yan. Bakbak din yan sa akin eh.
Ayan mga ka-venture.
Espalto yan. Hindi, hindi.
Hindi yan.
Espalto yan.
Ayan mga ka-venture, ATV. Right. Tara. Yung baby ko, oh, ayan oh. May dala akong baby.
Oh.
Prinsesa ng mga laagan.
Daldal na siya, madaldal na siya.
Ay, swim na ikaw?
Where's the water? Where is the water?
Pasensya na sa mga laagan na hanggang drawing lang.
There. <laughs> Where's the water down there?
Hindi nakasama.
<laughs> You want to swim there?
Tara, tara. Bawag. Sana hindi brown yung tubig dun, no?
Ah, baka hindi.
Hindi, kasi ano dito. Oh.
Green dito oh.
Ayan mga ka-venture. Right. So, punta na kami doon sa pagliliguan namin. Kasi stop over lang talaga kami dito. Ayan. So, ganda mga ka-venture. So, ito yung first ride namin sa 2024. Right. Ayan o. Yung boss ko, ayun o. Oh, ha?
You say moi. You say moi.
Mua. Oh, mua, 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 mua.
Ang ganda dito. Say moi. Eh, isa sa mukha ng Raya.
Ayan mga ka-venture, si Lucky. Si Lucky lang sa kalam. Right, tara, let's go.
Kakayanin naman to ni
Yo, what's up mga adventure? So, ayan. Dito na kami sa cottage namin. Ayun yung cottage namin. Tapos guys, ayun si Pastor. Nangapit bahay kami mga ka-venture. Nangapit bahay kami. Dito kami nakiluto. Ayan, nakiluto lang kami dito kasi may apoy na dito eh. So, ayan, nakiluto na lang kami. Ayan mga ka-venture, oh. Oh, ayan yung mga baon namin. Dito kasi sa Real Quezon mga ka-venture, malapit lang palengke. Ayun oh. So,
Meron ako niyan, Lord. Meron ako pa rin doon. Sa bulsa. Pagpili ko lang.
ayan mga ka-venture, balik na rin natin. Kamay-kamay lang eh mga ka-venture. <laughs> Ayun, ayan sila boss. Ayan. Hapon pa sila dito.
Kamay-kamay lang. Right, so tayo. Si Boss Dario, nag ano siya, mga ka-venture. Kaya magkikilaw kasi kami.
Hi!
Alright.
Gawa tayo ng ano, kilawin.
Ayun.
Kilawin tuna with ano, tawag nito, supot. Plastic.
<laughs> Walang iya yung gumawa ng kinilaw natin, eh, no?
Walang gamit.
Dinurog yung isda eh.
Oo.
<laughs> Akala ko marunong mag ano eh, maggawa ng pangkilaw eh.
Vlogger yan, kuya. Vlogger.
Tinastas yung
Mabitaw nga, layo ko ba kay para di na matama.
<laughs> Tinastas yung isda eh. Ayan. Tapos ayan, si Pastor mga ka-venture.
Kita mo na ito rin, vlogger niyo.
<laughs> Ayan si Madam oh.
Mga pamilya ba kay sa Facebook kita sa Facebook.
Alright. Pa. <laughs>
Kasi kamo
Wala na. Sabi ko na nga ba, lobat talaga yung isa eh. Lobat talaga eh. Dok, dapat nasaksak mo na to, Dok eh. Na-charge mo na. Ay, ngayon pa lang nagcha-charge eh. Habang sa biyahe, <laughs> nalobat eh. <laughs>
may kuryente ba?
Ayan mga ka-venture. So meron nag-ano doon mga ka-venture eh, no? Ayan, malayo siya, baka makopyright tayo. So mga ka-venture, papakita ko sa inyo yung dagat. Ito na. Oh, what's up mga ka-venture? Right, siya, nandito na kami ngayon sa dagat and tinry na namin ang napakaalon na Real Quezon! Ayan mga ka-venture. So ayan si Doc, ayan, tingnan mo, tulog. Tapos yung dalawa, oh, ayan eh. Palakad-lakad. Ayun dalawa, nagde-date mga ka-venture. Saan natin si Doc dito. Ayan. Ayan mga ka-venture. Wala na, tulog. <laughs> Tulog. Tulog na mga ka-venture. <laughs> Mukhang nagustuhan sa buhangin ah. Ayan o. <laughs> Kita nyo ba? Nakabaon siya mga ka-venture. Tapos yung dalawang mag-sister oh. Ayan. Hello. <laughs> Na-try nyo na daw, na-try nyo na. Hindi pag umalon, lublob kayo ganun. Ayan. Ayan, yung anak ni Doc. Yung mga ka-venture, lakas ng alon. Pero hindi siya tsokolate. Ayun, pinaka the best dito, hindi tsokolate. Ayan, hindi siya chocolate. Ayan si Madam. Ayan. <laughs> Ayan mga ka-venture. So, dito yan sa may Real mga ka-venture. Sa may Real. Right.
So, ayan si boss. Ha? Yan siya.
Yung ano?
Ayan si, ayan. Kunin ko yung ano niya. Let's go.